Yun, what's up mga kabukid? Isang magandang araw sa inyong lahat mga kabukid. <clears throat> So bali ano mga kabukid, paano ko ng ano, paahon tayo ng bundok. So bibisitahin ko ngayon mga kabukid yung ano, yung mais na ano, titingnan natin kung malalaki na yung mais natin. So ayun. So ano nga pala mga kabukid, ano, bali shout out nga pala kay Kuya Rick yun. Bali kanyang kaingin yun ay. So tinulungan ko lang pagtatanim ng mais. So titingnan natin mga kabukid yung ano, yung mga tinanim na yung mais. So maano yung mga kabukid, malapit lang din dun sa ano, dito na ako dumaan sa may ano, may parteng sagingan. Malapit lang din dun sa may ano, gulayan natin, sa taniman natin ng ano, ng mga gulay. So mamaya madadaan din tayo dun mga kabukid. So titingnan din natin kung ano na <clears throat> nagapang na yung ano natin, yung sitaw tsaka yung ano, ibang gulay natin. Medyo na tarik-tarik ito. Mainit mga kabukid ang panahon. Talagang pag hindi nagdilig ay ano, malalanta ang mga ano natin, mga tanim nating gulay. Dahil dito lang yun. Malapit lang din. Mamaya doon ang daan natin sa kabila. Yung mga bunga saging eh. Wala ng init. Mahina ang bunga ng saging. So dito tayo mamaya madaan mga kabukid. Andyan sa may, andyan yung ano natin ay, yung gulayan natin. Ayun mga kabukid, dito na ako. Medyo bansot yung iba ah. Ito na yung mga kabukid yung mais ano. Hanggang doon mga kabukid sa taas na yan. Yung ano, tanim na mais. Medyo mataas na din ibang mga damo. So ayos naman pala mga kabukid yung ano, ibang mais ni Kuya Rick. Kaso medyo mauod. Medyo mauod, tapos medyo madamo-damo. Ayun mga kabukid oh. Dami yan. 1 ektarya ito. Hanggang doon sa may taas na yun. Puro mais. Bansot yung iba oh. Na-spray naman yan. Ng ano, ng pang-uhod.
Ito magaganda dito. Ayan, ang bukid puro mais yan. Ito hanggang doon sa kabila, ayan. Di lang matanaw. Madalang din ang tubo ng mais. Madalang. Tsaka mainit ay. Mainit ang panahon. Iba malaki na oh. Malalaki ng iba. Ayos naman pala. Wala si Kuya Rick, di nag-ahon. Kahapon nag-spray yun ay. Bali kinuha yung ano, pang-spray natin. Ano, ayos naman pala. Hanggang doon mga kabukid yan sa taas. Hindi ko na tulungan kahapon pag-spray. Ay, baka mamaya aahon yan. Wala na pati ang daan. Medyo ano mga kabukid, ano tawag doon? Mahirap mag-spray pagka malayo sa tubig. Kasi ano to ay bundok. So paahon, puro kabundukan. Medyo yung akin yun, nadidilig ko. Gantong ano, gantong mainit. Malapit tayo sa ano, ay sa hukay. Malapit tayo sa tubig. Dito na tayo mga kabukid. Sinilip lang natin ano, yung mais ni Kuya Rick. So ayos naman yung iba. Aba ay wala palang ano dito. Taklob na ng damo. Damuhan na rin. Balik na mga kabukid. Balik na ako. So dadaanan ko naman yung ano, yung ibang, may mga labong pala dito. Yung ano ng kawayan, labong ang tawag dito mga kabukid. So balik na ako. Dito naman ako dumaan sa malapit dito sa ano. So yung mga kabukid yung tayo natin. Ayan, pababa, ayan, pag ano naman siya. Ayan, ang pinakang gulayan natin. So yung papakita ko sa inyo mga kabukid yung ano natin, gulayan natin. Kitang kita dito pag nasa taas tayo. Ayan. Ayan ba nga ano, tama mga kabukid oh. Wala pang balag, hindi ko pa nagagawa. Yung ibang sitaw na. Ayan. Yung ibang sitaw natin. Init, mainit na. So yun po, mga bagong sibol.
Ba yung mga pahabol natin ah. Yung iba ay nagapang na. So, ay, tataba. Matataba yung mga natin. Mga sitaw natin. Oh, nagapang na. Gapang na mga kabukid oh. So, ayun na. Ito, maganda na oh. Magandang dahon. Ito, taas na. Ayun lang. Ayun lang mga kabukid oh. Kinakain ng ano, ng ibon, ay ng ano, oo, ibon, paniki. Kinakain yung ano niya, oh, dahon. Sayang. Mababansot pa man din ang ganyan mga kabukid ay pag ano, pag nakakain agad yung ano, dahon niya. Spray na din pala ito. Spray na din mga kabukid yung ano natin. Sitaw. Dami insekto. Yan o. Nasa dahon niya. So, siguro bukas mabili ako ng ano, pang spray. I-spray ko na din ito. Ayos naman na, nagapang na malalaki na. Sayang pag di in-spray. Yung patula ay nagapang na din. Pala. Kulang pa ang balag. Oh, mainit na. <laughs> Hindi pa tapos. Hindi pa tapos yung balag natin. Nagapang na din patula oh. Ano mga kabukid sa ano, sa balag. Aakyat na. Ito, paakyat na ito. Ayun, naakyat na din. Naakyat na yung mga ano natin. Patula natin. Pauwi na ako mga kabukid. Parang init na naman. So, bukas mag-i-spray naman ako siguro. Pang insekto. Ayun, nagapang ng iba, wala pang balag. Yung mga pahabol na patula. Lalaki na din. Yung iba, yung una natin mga kabukid oh. Naghahanap na ng gapangan. Yung is, dito kasi may gapangan na. Ito hindi ko pa natatapos.
Mga sitaw. Pahabol natin sitaw. Nausbong pa lang. Yung iba ano na, may dahon na. Yun oh. Taas hanggang doon din. Malapit dito sa ano, patola natin. So ayun mga kabukid, bali uwi na naman ako. Pauwi na ako, so mainit na. So bukas siguro mauwi akong bayan, mabili tayo ng ano, ng pang-spray para ma-spray natin yung ano natin, yung sitaw natin. So ayun mga kabukid, maraming salamat ulit sa iyo mga kabukid sa walang sawang niyong pag subaybay ng mga video natin, at maraming maraming salamat sa mga subscriber natin dyan, sa mga nanonood ng video. So ayan mga kabukid, at hanggang dito lang po ulit at maraming salamat po ulit at ingat po tayo palagi and God bless po.